Hi guys, good afternoon everyone. So kain tayo eh. Okay. May bread ako dito. Lagyan ko to ng margarine tsaka may with milk. So kain. Mag-list tayo ng ano ba? Rice. Nandito talaga yung camera ko eh. Linaw. Alam niyo ba dito sa amin ngayon, dumagsa mga langaw. Dumagsa talaga ang mga langaw. Yung tagal na ako hindi naka-live. Masarap ang ano itong pagkain pag ano. May margarine. Ano this is yung pan tinapay, yung less carbo. Alam tawa, nakalimutan ko. Ang mga langaw sa amin ay dumadagsa. Iba talaga ang kuha ng aking phone ay. Di maganda yung ano ko guys, phone. Parang blurry. Tecno lang kasi ito, may nag-message sa akin, sandali lang. Tecno lang kasi ito guys eh. Di maganda yung quality ng camera oh. Kain tayo. Tingnan ko muna ito guys kasi alis ako bahay.